1, 2, 3.
Sir, ang pangalan lang ha.
So mga ka-idol, nandito kami sa loob, no, para makita natin ang bahay ni President Emilio Aguinaldo, yung unang presidente ng ating bansa. Dito itinaas yung
Individual kuno diri pikas.
Sa pikas, individual.
mga ka-idol, nandito tayo sa loob ng museo ni Emilio Aguinaldo. Okay? So maligayang pagdating, at tuloy po kayo.
Ay, ang pangalan.
May kasama ko si Master Jerbax in the house. Ito po. <clears throat> Meron dito pong landmark. Okay? So, lapit tayo ng konti mga ka-idol. <clears throat> So,
1, 2, 3. Okay.
kani. So ito mga ka-idol, oh, tingnan niyo ang ganda, no? So na-preserve nila. So papasok na tayo mga ka-idol. Ito po. Merong naka-display dito. Sige po. Pangalan po natin, ma'am?
Alaisa po.
Ah, Eliza. Ito ma'am, pwedeng magtanong, ano to eh?
Ayan, sir, is
Spanish po yung Barra de Mando.
name, sir. Yes po. Yan po yung inabot noong binuksan ko itong baba noong 2015 kay BC. Pero ito po is replica na lang po. So, yung pinaka-original po is pinipreserve po natin sa museum.
Ah, replica na lang yan.
Yes.
Ah, okay. At least alam natin. Okay, ito merong larawan dito.
Braille.
So, tingnan natin mga ka-idol, no? So, sa bahay na ito, itinayo noong 1849, ipinanganak si General Emilio Aguinaldo noong Marso 22, 1869. Sa Durungawang nakaharap sa daan, ipinahayag ni Aguinaldo ang kasarinlan ng Pilipinas noong Hulyo 12, 1898.